To this, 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 this, to this. Hi guys! Mayroon na tayong recipe for today, odong with sardinas. Alam mo guys kung saan ko nabili to guys? Sa TikTok. <laughs> Oh, so ngayon magluluto tayo. Yan, hiwa tayo guys ng sibuyas at saka bawang. Yan. Yan, maggisa tayo ng bawang guys. Tapos sibuyas. Gusto ko kasi yung bawang naamoy ko. So ilagay natin dito yung sibuyas, ilagay natin yung bawang. Yan, naamoy ko na. So guys, ano na natin, igisa na natin yung ating ano guys. So lalagyan na natin ng sardinas kasi para ma-absorb niya niya. Ayaw lumabas. Ayan na guys, halo-halo natin yung sardinas hanggang, hanggang siya ay kumulo. At pagkulo niya yan, lalagyan natin ng tubig para hindi malansa. Ayan na guys. Ayan na guys, kumukulo na. Oh. Hihintay tayo dyan mga fifteen minutes para lumambot yung miswa. Para lumambot yung odong. Ayan guys. Tapos kain na na. Guys, with a twist guys, lagyan natin ng dahon ng malunggay para hindi naman siya maging plain. O, di ba guys? Yan o, oh, kumukulo, kumukulo. Kumukulo, kumukulo. Yan. Sardinas with odong and malunggay with a twist. Yan guys, luto na yan guys. Yan. This is it, pansit, finished product. Kain guys. Aha. Aha. Mm. Mm.